Magandang araw po sa inyong lahat. Medyo matagal na rin po tayong hindi nakapag-upload ng ating uh, pagtalakay po tungkol po sa may kinalaman po sa Biblia o sa salita ng Diyos. Ngayon po, uh, ito po yung kampanya po namin sa buong mundo, yung tungkol po sa kaharian ng Diyos. O para mas maintindihan po ng mga tao ay gobyerno po ng Diyos. Ano po ba ito? Ano po ba itong kaharian ng Diyos? Alam niyo po ba na ipinapanalangin ng maraming tao ang pagdating ng kaharian ng Diyos? Pero hindi po nila, marami po ang hindi nakakaunawa o nakakaintindi kung ano po ba yung kaharian ng Diyos. Pero naisip mo na ba kung ano ang kaharian ng Diyos o gobyerno ng Diyos at kung ano ang gagawin nito? Alam, alam niyo na po ba kung ano po ba talaga yung gobyerno ng Diyos na tinatawag at kung ano yung gagawin nito? Ngayon, tingnan po natin kung ano po yung sinasabi po ng Biblia tungkol po rito. Ano po ba yung gobyerno ng Diyos o yung kaharian ng Diyos na tinatawag? Binabanggit po sa Biblia na isa itong gobyerno sa langit at si Hesu Kristo ang hari. Si Jesus po ang hari dito sa gobyerno ng Diyos o kaharian ng Diyos na tinatawag. Marami po ang nagsasabi na sumasampalataya sila sa Panginoong Yesus, kinikilala nila ang Panginoong Yesus. Minsan pa nga, kinikilala nila ang Panginoong Yesus bilang siya yung Diyos talaga. Pero uh, hindi po sila pamilyar kung ano itong sinasabi dito sa Biblia na gobyerno sa langit na ang mamamahala ay ang Panginoong Yesus. Hindi po nila alam ito. Kaya tingnan natin. Sabi po sa, sinasabi po sa Biblia sa Isaiah nine six seven, kung titignan po natin na sabi dito na dahil isang bata, sabi dito, ang ipinanganak sa atin, isang anak na lalaki ang binigay sa atin. At ang pamamahala ay iaatang sa balikat niya, siya ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo. Pansinin po dito ah. Ang sabi dito, siya ay tatawaging, tatawaging. Nung panahon na isinulat to ni Isaias, uh, binanggit dito na siya ay tatawaging kamanghang, kamangha-manghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama. Ibig sabihin, uh, future pa lang to, siya ay tatawaging, sabi dito nung isulat po ni Isaias itong ano na to. Kaya, uh, ulitin po natin na sabi yan, siya ay tatawaging kamanghang-manghang tagapayo, Makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Tapos sa talata siyete, ang pagla- paglawak ng pamamahala niya at ang kapayapaan ay hindi magwawakas sa trono ni David at sa kanyang kaharian, para itatag ito ng matibay at panatilihin sa pamamagitan ng katarungan at katwiran, ngayon at magpakailanman. Mangyayari ito dahil sa sigasig ni Jehova ng mga hukbo. Ayan. Kaya malinaw po yan. Tapos binanggit din dito sa Mateo, uh, Kabanata singko, talata tres, sabi dito, maligaya ang mga nakaunawa na kailangan nila ang Diyos dahil mapapasa kanila ang kaharian ng langit. Tapos dito rin sa Lucas one thirty-one hanggang trenta'y tres, uh, Lucas Kabanata uno, talata trenta'y uno hanggang trenta'y tres, sabi dito, magdadalang tao ka at magkakaanak ng isang lalaki, at papangalanan mo siyang Jesus. Siya ay magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan. At ibibigay sa kanya ng Diyos na Jehova ang trono ni David na kanyang ama. At maghahari siya sa sambahayan ni Jacob magpakailanman, at hindi magkakaroon ng wakas ang kanyang kaharian. Yan yung binabanggit sa Lucas, Kabanata uno, trenta'y uno hanggang trenta'y tres. Ngayon, kung ito yung binabanggit uh, sa, sa Biblia na kung ano yung kaharian ng Diyos, na yung sagot nga po ay isa itong gobyerno sa langit na ang hari ay ang Panginoong Hesus o si Jesu Kristo. Ano, ano naman ang gagawin ng uh, gobyerno ng Diyos o yung kaharian ng Diyos na tinatawag? Eh, meron naman ng gobyerno dito sa lupa, di po ba? May mga kanya-kanya na tayong presidente, may mga senador o kung ano pa man na nakapwesto na, di po ba, sa mga bawat bansa. Kaya ano ang gagawin ng kahariang ito? Bakit kailangan-kailangan natin dito? Binabanggit po sa Biblia, nawawakasan nito ang lahat ng kasamaan at magdudulot ng walang hanggang kapayapaan sa lupa. Kaya ibig sabihin, tatanggalin lahat ng, ng kaharian na to o gobyerno ng Diyos ang lahat ng tagapamahala dito sa lupa. Kasi wala po silang ginawa kundi magdigmaan o kung, kundi mag, uh, uh, mag-away-away, walang kapayapaan. Kaya yung mga nasasakupan nila, ang nagiging uh, resulta po, yung gutom, ganyan. Dahil po nga, dahil nga po sa mga digmaan. Yan, maraming namamatay at uh, siyempre nag, nagka, uh, ito yung nagiging dahilan ng kakap- kakapusan sa pagkain.
At uh, nagiging mahal yung mga bilihin dahil sa mga digmaan na yan. Tapos nandyan din yung pagkakaroon ng mga sakit at marami pang problema na nangyayari dahil sa uh, hindi talaga masolusyonan ng pamamahala ng tao ang uh, mga problema o suliranin na napapaharap sa mga tao. Kaya ang tanging solusyon lang talaga ay ang uh, kaharian ng Diyos o gobyerno, gobyerno ng Diyos na ang namamahala, ang mamamahala ay ang Panginoong Hesus. Kaya basahin po natin kung uh, kung tama po ba yung sina- sinasabi po natin na wawakasan nito ang lahat ng kasamaan at magdudulot ng walang hanggang kapayapaan sa lupa. Basahin po natin yung Daniel Kabanata two, talata uh, forty-four. Daniel two forty-four. Sabi dito, sa panahon ng mga haring iyon, ang Diyos ng langit ay magtatatag ng isang kaharian na hindi mawawasak kailanman. At ang kahariang ito ay hindi ibibigay sa ibang bayan. Dudurugin nito at wawakasan ang lahat ng kahariang iyon at ito lang ang mananatili magpakailanman. Gaya nga po ng ating binanggit, lahat ng tagapamahala o gobyerno dito po sa lupa ay magwawakas po lahat yan. Wawakasan po ito ng gobyerno ng langit na pinamumunuan po ng Panginoong Hesus. Ayan, kasama po yung one hundred forty-four thousand. Ayan, gaya nga rin po ng binanggit sa Mateo six ten, nasabi, dumating nawa ang kaharian mo, mangyari nawa ang kalooban mo kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Ayan, yan po yung uh, kasama po dun sa modelong panalangin ng Panginoong Hesus na dumating nawa ang kaharian. Maraming nakakaalam ng panalangin ito pero hindi po nila uh, alam kung ano po talaga yung kaharian, kaharian ng Diyos o yung gobyerno ng Diyos na kung saan ay ang, ang mamumuno ay ang Panginoong Hesus, ang, mag, ang hari sa gobyerno na to, gobyerno sa langit. Kaya ano ang ibig sabihin ng unahin ang kaharian? Ano po ba yung ibig sabihin kapag binanggit na unahin ang kaharian? Gaya nga po ng binabanggit sa Mateo six thirty-three, sabi yan, kaya patuloy ninyong unahin ang kaharian at ang katwiran niya at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng ito. Kaya ano po ba ang ibig sabihin ng unahin ang kaharian?
Ibig sabihin po, kailangan nating suportahan ang kaharian ng Diyos at magtiwala na ito ang gagamitin ng Diyos para matupad ang kalooban niya sa lupa. Yan. Kailangan po nating suportahan ang kaharian ng Diyos at magtiwala na ito ang gagamitin ng Diyos para matupad ang kalooban niya sa lupa. Kaya gaya nga ng binabanggit din sa Mateo thirteen forty-four, Kabanata thirteen, talata forty-four, ang kaharian ng langit ay gaya ng kayamanang nakabaon sa bukid na nakita ng isang tao at ibinaon ulit dahil sa saya. Umalis siya at ipinagbili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na yon. Ito po yung ilustrasyon na ito, na yung ibig sabihin na kailangan nating suportahan ang kaharian ng langit o ang kaharian ng Diyos at magtiwala na ito ang gagamitin ng Diyos para matupad ang kalooban niya sa lupa. Yan, kaya sana po ay naging malinaw po sa atin itong kung ano po ba yung kaharian ng, ng Diyos. Ayan, binanggit na po natin na kanina na ang kaharian na ito ay ipinapala, pinapanalangin ng maraming tao. Pero bagamat ipinapanalangin po nila ito, kapag uh, uh, tinatanong po natin kung ano ba yung kaharian, kaharian ng Diyos, ay marami po ang hindi nakakaalam. Minsan nga po, ang sinasabi nila ay nasa puso lang, nasa puso lang daw po ito, itong kahariang ito. Pero malinaw ang sinasabi po ng Biblia na isa itong gobyerno sa langit at si Jesucristo ang hari. At yung gagawin po ng kaharian ng Diyos ay wawakasan niya ang, ang mga kasamaan at yung mga nagdudu- at, at magdudulot ng walang hanggang kapayapaan sa lupa. Tapos binanggit din po natin na kung anong ibig sabihin ng kaharian na kailangan po nating suportahan, kung anong ibig sabihin ng unahin ng kaharian na kailangan natin na suportahan ang kaharian ng Diyos at magtiwala na ito ang gagamitin ng Diyos para matupad ang kalooban niya. Kaya napakahalaga po na uh, suportahan po natin ang kaharian ng Diyos. Kaya kung gusto niyo po po ng uh, mas uh, detalyado pa pong impormasyon, kapag may mga naka, nakita po kayong ano, uh, mga saksi ni Jehovah, humingi lang po kayo ng magazine namin po na yung Kaharian ng Diyos. Naroon po uh, yung uh, pag-asang nag-aantay po sa lahat kung ano yung gagawin ng kaharian. Makikita natin doon yung mga Uh, halimbawa, pag nariyan na po yung kaharian ng Diyos, uh, mawawala na po yung sakit at kamatayan. Titiyakin po na magkakaroon ng tunay na kapayapaan at katiwasayan at uh, magbibigay po ito ng makabuluhang trabaho po para sa ating lahat. Tapos sosolusyonan yung mga problema sa kapaligiran at uh, tuturuan din po ang mga tao kung paano tayo, kung paano mabuhay magpakailanman. Ayan, napakarami pong ano, uh, pagpapalang nag-aantay po sa atin. Yung perpektong kalusugan, kapayapaan at katiwasayan, makabuluhang trabaho at isang malinis na kapaligiran. Kaya napakasaya po. Ito po yung inaantay po natin, yung gobyerno ng Diyos o yung kaharian ng Diyos. Ayan, maraming salamat po at sana po ay uh, uh, may napulot po muli kayong aral sa araw na ito. At uh, sana po ay, kaya nga po ng sinabi ng Panginoong Hesus, na ang katotohanan po ang magpapalaya po sa ating lahat. Maraming salamat po muli at uh, magandang araw po sa ating lahat.